Hinirang, ang ibabahagi ko sa iyo ngayon ay hindi lamang kaalaman. Ito ay isang revelasyon, isang banal na paggising na nangangailangan ng iyong buong atensyon. Napakarami ang naniniwala na ang pagiging hinirang ay isang titulong ipinapakita, isang badge ng karangalan na dumarating ng walang responsibilidad. Ngunit ang katotohanan ay mas malalim, mas makapangyarihan. Ang pagiging hinirang ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng pabor. Ito ay tungkol sa pagdala ng bigat ng banal na pananagutan. Sabi sa Lucas 12:48, sa kanino mo marami ang ibinigay, marami rin ang hihintayin. Hindi ito simpleng talata. Ito ay banal na batas, isang tipan na namamahala sa buhay ng mga hinintay. At narito ang katotohanang bihirang sabihin. Tulad ng pagkahirang sa iyo, maaari ka ring mawalan ng pagkahirang. O tama ang narinig mo. Ang langit ay walang paborito. Kung lumabas ka sa tamang ayos, kung iniwan mo ang mga prinsipyong nagpadali sa iyong pagkahirang, ang banal na pabor ay aalis sa iyo. Hindi ito para magdala ng takot. Ito ay para gisingin ka. Dahil napakaraming hinirang ang nag-aakala na permanente ang kanilang tawag, na anuman ang gawin nila, gaano man kalayo ang kanilang paglayo, mananatili sila sa posisyon. Ngunit malinaw ang katotohanan. Ang banal na paghirang ay hindi tropeyo. Ito ay pagsubok. Pagsubok ng pagsunod. Pagsubok ng disiplina. Pagsubok ng kadalisayan. Naranasan mo na bang maramdaman ang bigat ng pagkakamali sa pag-unawa? Dinala mo na ba ang karunungan na napakalalim na pakiramdam mo ay mas matanda ka kaysa sa iyong edad? Naglakad ka na ba sa mga pintuang walang ibang nakakakita para lang makita ang sarili mong nakatayo mag-isa sa kabilang panig? Kung tumatango ka, hindi ito nagkataon. Ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo ng may dahilan. Ang pagiging hinirang ay hindi tungkol sa pagiging espesyal. Ito ay tungkol sa pagiging responsable. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng buhay na naayon, mapagkumbaba, at masunurin. At kung lumayo ka ng sobra, muling iaayos ng langit ang plano nito nang wala ka. Kaya kailangan mong protektahan ang inilagay sa loob mo. May limang nakatagong puwersa, banayad, mapanlinlang, at espiritual na mapanganib na maaaring mag-alis ng iyong katayuan bilang hinirang. Karamihan ay hindi nakikita ang mga itong dumarating dahil hindi sila dumating bilang halatang kaaway. Sa halip, nagtatago sila sa harap ng iyong mga mata, sa loob ng iyong mga gawi, relasyon, saloobin, at maging sa iyong mga takot. Ngunit Ngayon, makikita mo sila ng malinaw. At kapag nakita mo na sila, hindi ka na muling malilinlang. Ang una sa mga tahimik na sumisira ay ang ego. Ang ego, ang unang magnanakaw ng hinirang. Hindi ito nagpapahayag ng malakas. Hindi ito dumarating na may pagmamataas o kayabangan. Dahan-dahan itong dumudulas, nagpapanggap bilang kumpiyansa, nababalot sa wika ng espiritual na kapanahunan. Sinasabi nito na ikaw ay mas naliwanagan kaysa sa iba, na ikaw ay hindi na kailangang ituwid, na dahil hinirang ka, ikaw ay higit na mataas. Ito ang pinakamalaking panlilinlang. Hindi ka hinirang dahil ikaw ay mas mahusay kaysa sa iba. Hinirang ka upang maglingkod sa iba. Sa sandaling simulan mong makita ang iyong mga kaloob bilang patunay ng iyong kataasan kaysa mga kasangkapan ng paglilingkod, lumalabas ka sa tamang ayos. Sa halip na lumuhod sa harap ng pinagmulan, nagsisimula kang tumayo sa entablado na itinayo mo para sa sarili. Nakakalimutan na ang liwanag na dala mo ay hindi sa iyo. Ang pagmamataas ang nagpapabagsak sa maraming dating hinirang. Nagiging sanhi ito ng pagkalimot kung sino ang nagbigay ng kanilang kapangyarihan. Binubulag sila sa pagtutuwid. Pinaniniwalaan nila na hindi sila mahawakan. At kapag nangyari iyon, nagsisimulang kumupas ang pagpapahid. Hindi dadaloy ang langit sa pusong nadumihan ng pagmamataas. Naglilingkod ka ba o nagpe-perform? Nagniningning ka ba para sa mundo o sinasalamin ang isa na tumawag sa iyo? Ang tunay na hinirang ay hindi ang mga nakatayo ng pinakamataas. Sila ang mga lumuluhod ng pinakamababa, espiritual na katamaran, ang mabagal na paglayo mula sa layunin. Ang pagiging hinirang ay hindi isang beses na pangyayari. Ito ay pang-araw-araw na pangako. Ang mga kaloob mo ay tulad ng mga binhi. Ngunit kung walang araw-araw na pagdidilig sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay, at tahimik na pakikipag-ugnayan sa Diyos, ang mga binhing iyon ay matutuyo. Napakaraming hinirang ang nawawalan ng kapangyarihan, hindi dahil sa isang malaking pagkabigo, kundi dahil sa maliliit, araw-araw na kapabayaan. Ang unang tanda ay ang pagkabawas ng pagkilala. Ang pangalawa o ang kawalan ng kakayahang maramdaman ang mga banal na senyales.
Ang pangatlo ay kapag ang dating malinaw na boses ng langit ay nagiging malayo, napapailalim sa ingay ng pang-araw-araw na buhay. Kung walang espiritual na disiplina, nagiging espiritual kang tuyot. At bago mo mapansin, mula sa pagiging hinintay, nagiging katulad ka na lang ng iba. Ang disiplina ay hindi pasanin. Ito ay lifeline. Isipin na binigyan ka ng espada na hinintay sa apoy ng langit. Ngunit napabayaan mo ito hanggang sa kalawangin o masira sa labanan. Iyon ang nangyayari kapag iniwan ng isang hinirang ang araw-araw na espiritual na gawain. Kaya naman madalas umatras si Jesus para magdasal. Kaya nag-ayuno si Moises bago tumanggap ng rebelasyon. Kaya namuhay si Pablo ng may disiplina. Hindi kailanman hinintay ang katamaran na makapasok. Itanong mo sa sarili, kailan ang huling beses na umupo ka sa katahimikan para marinig ang boses ng Diyos? Kailan ang huling beses na isinulat mo ang isang banal na panaginip? Kailan ang huling beses na nagdasal ka, hindi para humiling ng isang bagay, kundi para lamang makipag-ugnayan sa isa na tumawag sa iyo? Kung nawala ang araw-araw na ritmong iyon, naglalayo ka na. At habang mas naglalayo ka, mas mahirap bumalik. Ang nakatagong gastos ng kapabayaan. Hindi mo nawawala ang iyong katayuan bilang hinirang dahil sa isang malaking pagkabigo. Nawawala ito sa pamamagitan ng maliliit, tahimik na kompromiso. Nawawala ito kapag tinuring mo ang mga banal na kaloob na parang pag-aari mo, sa halip na ituring ang mga ito bilang hiniram na kayamanan. Nawawala ito kapag itinigil mo ang pakikinig sa banal na tagubilin dahil sa akala mo alam mo na ang daan. Nawawala ito kapag hinintay mo ang ingay ng mundo na lunurin ang mga bulong ng espiritu. Ito ang iyong wake-up call. Uhaw ba ang iyong kaluluwa? O puno ito ng banal na presensya? Kung tuyo ka, malinaw ang sagot. Bumalik sa pinagmulan. Huwag maghintay ng krisis para maalaala ang pagdarasal. Huwag maghintay ng sakuna para maalaala ang pangangailangan ng katahimikan. Bumalik sa altar. Lumuhod ng may kababaang loob. Buksan muli ang iyong journal. Kaunlaran ang isa na tumawag sa iyo. At pagkatapos ay makinig. Dahil ang susunod na mangyayari ay nasa iyo. Ang pinakadakilang depensa laban sa pagkawala ng iyong katayuan bilang hinirang ay hindi ang iyong lakas, Ito ay ang iyong pagsuko. Ito ay ang iyong kahandaang manatiling maliit para manatiling malaki ang Diyos. Ito ay ang iyong pangako na patuloy na dumalo sa lihim para patuloy kang pagkatiwalaan ng langit sa publiko. Ang ego at espiritual na katamaran ay hindi lamang personal na mga pagkukulang. Sila ay mga bitak sa pundasyon ng iyong tawag. At kung hindi mo babantayan ang mga ito, gagawin ka nilang madaling maapektuhan ng mas malalaking bitag. Ang mga nakakalason na relasyon, nakakaparalisang takot, ang maling paggamit ng mga espiritual na kaloob. Ito ang mga susunod na kaaway na kailangan nating tuklasin. Hinirang, ang laban para sa iyong tawag ay kasisimula pa lamang. Ang landas ng hinirang ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang natamo mo, kundi tungkol sa kung ano ang kailangan mong protektahan. Habang mas tumataas ka, mas maraming puwersa ang susubok na hilahin ka pababa. Ang ilan ay magmumula sa labas, sa anyo ng mga distraksyon at pag-atake. Ngunit ang pinakamapanganib na banta ay ang mga nagmumula sa loob, ang mga unti-unting nagpapahina sa iyo hanggang sa hindi ka na naglalakad sa banal na kapangyarihan. Kung hindi mo sila kikilalanin, agawin nila ang iyong pagpapahid bago mo pa maunawaan kung ano ang nangyari. Ang espiritual na katamaran at pagmamataas ay simula lamang. May iba pang mga tahimik na magnanakaw na naghihintay ng pagkakataon na makapasok. Hindi sila dumarating na may babala. Hindi sila nagpapahayag bilang mga kaaway. Nagpapanggap sila bilang kaginhawahan, kasama, karunungan, at bago mo malaman, lumabas ka na sa tamang ayos nang hindi mo napapansin. Isa sa pinakamalaking panganib sa hinirang ay ang mga relasyong hindi kailanman nilayon, ang kapangyarihan ng koneksyon. Kung paano maaaring sirain ng maling tao ang iyong tawag. Ang buhay ng hinirang ay hindi katulad ng iba. Wala kang luho na aliwin ang bawat pagkakaibigan, bawat romansa, bawat koneksyon. Iba ang iyong enerhiya, iba ang iyong layunin. At dahil dito, kailangan mong maging maingat sa kung sino ang hinintay mong lumapit sa iyo. Ang ilang tao ay pumapasok sa iyong buhay hindi para pagpalain ka, kundi para maubos ka. Ang ilang tao ay naaakit sa iyong liwanag, hindi dahil pinahahalagahan nila ito, kundi dahil gusto nilang gamitin ito para sa sarili nilang pakinabang. Ang ilang relasyon ay ipinadala ng kaaway, nagpapanggap bilang pag-ibig, pagkakaibigan, suporta. Ngunit sa totoo, sila ay mga tungkulin na nilayon upang pahinain ka. Kaya naman ang pagkilala ang iyong pinakadakilang sandata. Si Samson ay hinirang, makapangyarihan, may banal na lakas na walang kaaway ang makakatalo. Ngunit hindi hukbo ang sumira sa kanya, kundi isang hinintay niyang pinagkakatiwalaan. Si Delilah ay hindi dumating na may espada. Dumating siya na may mga bulong, may kaginhawahan, may maling pakiramdam ng seguridad. At dahil hindi binantayan ni Samson ang kanyang banal na tawag, nawala sa kanya ang lahat. Hindi bawat koneksyon ay pagpapala. Hindi bawat pagkakaibigan ay ligtas. Hindi bawat hinintay na nakangiti sa iyo ay gustong makita kang magtagumpay. Kung nararamdaman mong pagod ka pagkatapos makipag-usap sa isang tao, bigyang pansin iyon. Kung mabigat ang pakiramdam ng iyong espiritu sa paligid ng ilang tao, huwag itong balewalain. Kung kailangan mong bawasan ang iyong liwanag para mapanatili ang isang tao sa iyong buhay, iyon ang iyong senyales na bitawan sila. Ang enerhiya ng hinirang ay bihira, makapangyarihan. At dahil dito, naakit nito ang tamang tao at ang maling tao. Kailangan mong maging matalino para malaman ang pagkakaiba, ang banayad na bitag ng takot, kung paano ginagamit ng kaaway ang pagdududa para paralisahin ka. Ang takot ay hindi laging dumarating sa anyo ng kaba. Hindi ito palaging pakiramdam ng panik. Minsan ito ay tahimik. Nagpapakita bilang pag-aalinlangan, pagdududa sa sarili, walang katapusang pagpaplano ng walang aksyon. Pinapanatili ka nitong natigil, naghihintay ng perpektong sandali, naghihintay ng mas maraming kumpirmasyon, naghihintay ng katiyakan na hindi kailanman dumarating. Hindi kailangang sirain ka ng kaaway kung kaya niyang kumbinsihin kang manatiling nakatayo. Ilang mga pangarap ang namatay dahil sa paghihintay. Ilang pagkakataon ang napalampas dahil sa pagdududa. Ilang hinirang ang nawala sa kanilang landas dahil sinabi sa kanila ng takot na hindi sila handa. Ang takot ay sinungaling. Baba, naramdaman ni Moises na hindi siya kwalipikado para mamuno. Sinabi niya sa Diyos na hindi siya magaling magsalita. Itinutok niya ang kanyang kahinaan sa halip na ang kanyang pagpapahid. Ngunit hindi siya hinirang ng Diyos dahil perpekto siya. Hinirang siya dahil masunurin siya. Si David ay bata, masyadong maliit para suotin ang baluti ng mandirigma, masyadong walang karanasan para nasa larangan ng digmaan. Ngunit hindi siya hinirang ng Diyos dahil sa kanyang laki. Hinirang siya dahil sa kanyang pananampalataya. Sinasabi ng kaaway na hindi ka handa.
dahil alam niyang handa ka na. Sinasabi niyang maghintay ka dahil alam niyang ngayon ang tamang oras. Pinalalaki niya ang iyong mga pagkukulang dahil alam niyang mas malaki ang iyong kapangyarihan kaysa sa napagtatanto mo. Hindi mo kailangang maramdaman na handa ka para maging hinirang. Hindi mo kailangang maging perpekto para tumuntong sa iyong tungkulin. Hindi mo kailangang maghintay na maunawaan ang lahat bago ka gumalaw. Ang pananampalataya ang unang gumagalaw. Ang pananampalataya ang lumalakad kahit sumisigaw ang takot na manatili. Ang maling paggamit ng iyong mga kaloob, ang huling pagsubok ng hinirang. Kapag napagtanto ng kaaway na hindi ka niya mapipigilan, susubukan niyang baguhin ang iyong direksyon. Hindi niya aagawin ang iyong mga kaloob. Tuksuhin ka niyang gamitin ang mga ito sa mga paraang hindi naaayon sa iyong layunin. Sinasabi niya na maaari ka pa riing maging hinirang habang hinintay ang sarili mong mga hinintay, na maaari kang maglingkod sa sarili at dalhin pa rin ang banal na pabor, na maaari kang magkaroon ng tawag ng walang disiplina. Ito ang huling pagsubok ng hinirang. Si Saul ay pinahiran, tinawag na maging hari, ngunit hinintay niya ang kapangyarihan na sirain siya. Nagsimula siyang kumilos sa labas ng banal na tagubilin. Ginamit niya ang kanyang posisyon para sa sarili sa halip na para sa layunin ng Diyos. At dahil dito, nawala sa kanya ang lahat. Si Judas ay hinirang. Naglakad siya sa tabi ni Jesus. Nasaksihan ang mga himala. Naramdaman ang banal na presensya. Dinala ang mensahe ng kaharian. Ngunit para sa isang supot ng pilak, ipinagbili niya ang sariling kapalaran. Ang mga kaloob na walang pagsunod ay mapanganib. Ang pagpapahid na walang kababaang loob ay mapanira. Ang kapangyarihan na walang disiplina ay humahantong sa pagbagsak. Kaya naman, ang ilang tao ay nagsisimulang malakas, ngunit hindi natatapos. Kaya naman ang ilang hinirang ay tumataas lamang para mahulog ng mas malakas kaysa inakala nila. Kaya naman hindi nag-aalinlangan ang langit na nanananaudash na alisin ang pabor mula sa mga hinintay ito. Binigyan ka ng isang bagay na banal, makapangyarihan, bihira. At ang paraan ng iyong paghawak dito ang magpapasya sa lahat. Poprotektahan mo ba ito o hahayaan mong manakaw? Babantayan mo ba ang iyong pagpapahid o ipagpapalit mo ito para sa pansamantalang kasiyahan? Mananatili ka bang naayon o lilipat ka sa landas na hindi kailanman nilayon para sa iyo? Lahat ng ginagawa mo ngayon ay mahalaga. Ang mga desisyong ginagawa mo ngayon ang magpapasya kung patuloy kang tataas o magsisimula kang mahulog.
Walang gitna, walang kalahating pangako. Ikaw ay alinman sa naglalakad sa tamang ayos o naglalakad patungo sa pagkawasak. Ito ang sandali kung saan ka magpapasya. Ito ang sandali kung saan ka kukuha ng responsibilidad. Ito ang sandali kung saan poprotektahan mo ang inilagay sa loob mo. Dahil kung hindi mo ito babantayan, mawawala ito. At kung mawawala ito, maaaring wala ng isa pang pagkakataon para maibalik ito. Itinakda ka para sa isang dahilan. Ang tawag sa iyong buhay ay hindi ordinaryo. Ang landas na iyong nilalakad ay hindi katulad ng iba. Kaya naman, hindi kailanman naging madali ang mga bagay para sa iyo. Kaya naman nahintay mo ang pagtutol sa bawat pagkakataon. Kaya naman walang tigil ang mga laban dahil mabigat ang bigat ng iyong tungkulin. At ang mga tatagal lamang ang makakakita sa katuparan ng pangako. Hindi ka na ang dating ikaw, ang dating nagdududa, nag-aalinlangan, nagtanong kung tunay bang hinirang ay wala na. Ang bersyong iyon mo ay kinakailangan sa isang panahon. Ngunit natapos na ang panahong iyon. Ngayon, lumalakad ka nang may buong kamalayan kung sino ka. Hindi mo na tinatanong kung handa ka. Hindi mo na iniisip kung sapat ang iyong lakas. Alam mo na ang lahat ng hinihintay mo ay pagsasanay para sa sandaling ito. Kaya naman dumami ang mga pag-atake nang nagsimula kang sumulong. Kaya naman ipinakita ng mga hinintay mong pinagkakatiwalaan ang kanilang tunay na kulay. Kaya naman hindi mapakali ang iyong espiritu. Nasa transition ka. Iniiwan mo ang pamilyar. Tumutuntong sa hindi di alam. Naglalakad ng buo sa iyong banal na kapangyarihan. At kapag nangyari iyon, nagbabago ang lahat. Ang bigat ng iyong pagpapahid ay maghihintay sa iyo. Habang mas lumalapit ka sa iyong layunin, mas nagiging malungkot ang daan. Hindi lahat ay maaaring sumama sa pupuntahan mo. Hindi lahat ay nilayon doon. Ang ilang tao ay bahagi ng iyong nakaraan, ngunit hindi sila maaaring maging bahagi ng iyong hinintay. Ang ilang koneksyon ay mga aral, hindi panghabambuhay na tungkulin. Ang ilang relasyon ay mga distraksyon na nagpapanggap bilang suporta. Kailangan mong bitawan ang hindi na naaayon. Ang pagkapit sa hindi na nagsisilbi sa iyong espiritu ay magpapabagal sa iyo. Ang pagsisikap na ipaliwanag ang iyong paglago sa mga ayaw umunawa ay magpapagod sa iyo. Ang pagsayang ng oras sa mga lugar na lumampas ka na ay magpapahintay sa iyo mula sa pagtuntong sa susunod. Hindi mo na kayang bayaran iyon ngayon. Tapos na ang panahon ng pagtatanong.
Natapos na ang panahon ng paghihintay. Ang sandali ng paggalaw ay ngayon. Dito tumitindi ang presyon. Dito susubukang gawing pagdudahan mo ang sarili sa huling pagkakataon. Hindi mapipigilan ng kaaway ang itinakda ng Diyos, ngunit susubukan niyang gambalain ka. Gagamitin niya ang takot. Gagamitin niya ang mga tao. Gagamitin niya ang mga kalagayan. Ngunit wala sa mga ito ang gagana, maliban kung pahintulutan mo. Napakarami ng laban ang napanalunan mo para hayaang yugyugin ka ng isang ito. Napakarami nang hinintay ang nalampasan mo para hayaang ang takot ang magkaroon ng huling salita. Napakarami ng siklo ang nasira mo para bumalik sa mga lumang pattern. Walang puwang para sa pag-aalinlangan ngayon. Walang espasyo para sa kawalan ng katiyakan. Alinman ay tumuntong ka sa iyong kapalaran ug hinintay mong lumipas ang sandali. Ang mga pintuang nagbubukas ngayon ay nangangailangan ng kumpiyansa. Ang mga pagkakataong dumarating ay nangangailangan ng pananampalataya. Ang pag-akyat na nangyayari sa iyong buhay ay nangangailangan na maglakad ka ng buong tapang. Alam na naroon ka dapat. Walang imposter syndrome sa kaharian. Walang takot sa banal na ayos. Ang isinulat para sa iyo ay hindi maagaw sa iyo. Ngunit kailangan mong magkaroon ng tapang para angkinin ito. Magkakaroon ng mga hindi makakaunawa. Magkakaroon ng mga susubukang siraan ka. Magkakaroon ng mga hinintay ang pabor na dala mo, ngunit ayaw gawin ang trabaho. Hindi iyan ang iyong alalahanin. Hindi mo ibinababa ang sarili para patunayan ang anumang bagay sa sinuman. Hindi ka nakikipagtalo sa mga hindi kailanman nilayon na maunawaan ang iyong paglalakbay. Hindi mo ipinapaliwanag ang kumpirmado na ng Diyos. Patuloy kang gumagalaw. Patuloy kang nagtatayo. Patuloy kang sumusulong dahil ang nasa hinintay mo ay mas dakila kaysa sa nasa likod. Dahil hinirang ka para rito. Dahil walang makakapigil sa naumpisahan na. Lahat ay humantong sa sandaling ito. Bawat laban, bawat aral, bawat hatinggabi na ginugol sa pagtatanong kung nasa tamang landas ka, bawat luha na tahimik na ibinuwis, bawat pagsubok sa pananampalataya, bawat pag-urong na parang katapusan. Ngunit hindi ito kailanman ang katapusan. Ito ay paghahanda. Ito ang pagkabasag bago ang tagumpay. Ang pagpapino bago ang pag-akyat. Ang pag-alis ng lahat ng hindi nilayon na sumama sa iyo sa susunod na panahon. At ngayon, nakatayo ka sa bingit ng isang bagay na mas dakila. Hindi ka na naghihintay ng tamang oras. Ngayon na ang oras. Hindi ka na humihingi ng isa pang tanda.
Alam mo na, hindi ka na bumabalik sa mga espasyong hindi kailanman nilayon para sa iyo. Lumampas ka na sa mga iyon. Ang mga pintuang dating kinatok mo ay nagbubukas ng mag-isa. Ang mga pagkakataong akala mo ay imposible ay nagiging totoo. Ang mga bagay na dating kailangan mong ipaglaban ay ngayon ay dumadaloy ng walang kahirap-hirap dahil naaayon ka na, dahil lubos kang tumuntong sa kung sino ka palaging nilayon na maging. Ngunit kasama ng mga bagong antas ay mga bagong hamon. Hindi tumitigil ang kaaway sa pag-atake dahil lamang nakarating ka na rito. Sa katunayan, habang mas lumalapit ka sa iyong pangako, mas lumalakas ang pagtutol. Susubukan niyang yugyugin ka sa huling pagkakataon. Sasabihin niyang hindi ka handa, na hindi mo karapat-dapat ito, na mabibigo ka. Huwag makinig. Ang tanging bagay na makakapigil sa iyo ngayon ay ang pagdududa. Ang tanging bagay na makakaantala sa iyo ay ang pag-aalinlangan. Napakarami ng laban ang napanalunan mo para hayaang nakawin ng takot ang sandaling ito mula sa iyo. Wala nang puwang para sa pagdududa sa sarili. Wala nang espasyo para sa paglalaro ng maliit. Wala nang pagpapahintulot sa mga hinintay ka ng iyong lakas. Mga hinintay ka ng iyong focus. Mga hinintay ka mula sa pagsulong. Alam mo nang masyado para magpanggap na hindi mo nakikita. Lumaki ka ng masyado para bumalik sa dating komportable. Ang dating ikaw ay magpapayag. Ang dating ikaw ay magtatanong. Ang dating ikaw ay maghihintay. Wala na ang bersyong iyon mo. Hindi ka na humintay ngayon. Umaakyat ka. Hindi ka humihingi ng upuan sa mesa. Gumagawa ka ng sarili mong mesa. Hindi ka naghihintay ng pagpapatunay mula sa mga hindi kailanman nakakita ng iyong halaga. Naglalakad ka ng may kumpiyansa. Alam na ang nilayon para sa iyo ay makakahanap sa iyo. Dahil kapag gumagawa ka sa banal na ayos, lahat ay dumadaloy. Lahat ay nagbabago. Lahat ay gumagalaw sa iyong pabor. Ang mga hinintay sa iyo ay manonood ng iyong pag-akyat. Ang mga hinintay mong hadlangan ka ay makikita na walang ginawa nila ang makapigil sa itinakda. Ang mga laban na hinintay mo sa katahimikan ay magiging patotoo na magbibigay inspirasyon sa iba at hindi mo na kailangang magsalita. Ang iyong presensya lamang ay magiging patunay ng kung ano ang nangyayari kapag ang pananampalataya ay mas malaki kaysa sa takot. Kapag ang pagsunod ay mas malakas kaysa sa pagdududa, kapag tumanggi kang sumuko bago matupad ang pangako. Hindi ito simpleng bagong panahon. Ito ay bagong era. Ang simula ng isang bagay na mas malaki kaysa sa naisip mo. Ang pagbubukas ng lahat ng nilayon para sa iyo. Wala nang pagpigil, wala nang paghihintay ng pahintulot, wala nang pag-aantala sa naumpisahan na. Naglalakad ka ngayon ng may kalinawan, layunin, at hindi mapipigil na pananampalataya, at walang makakapigil sa iyo.